Ito ang aking mga suggestion para masave ni Alice Guo at least doon man lang sa pagiging totoong tao niya na lumaki sa bayan ng Bamban, Tarlac at hindi siya parang singaw na dinala ng mga Chinese dito para mag-espiya. Kasi yun ang sabi niya, yun daw ang masakit sa kanya eh. Yun daw ang pinakamasakit na tatawagin siyang spy na hindi siya Pilipino. So ito, Mayor Alice Guo, makinig ka. Ito ang dapat mong gawin. Okay, so sa mga nakaraang linggo, the nation has been gripped with this very interesting and very intriguing story tungkol sa pagkatao ng isang mayor doon sa Bamban, Tarlac na si Mayor Alice Guo. Okay, so uh, siya ay alam nating lahat, um, mayor siya na involved sa isang POGO operation na ilang beses na raid dahil sa mga kriminal na aktibidades na ginagawa doon sa loob ng compound right behind the municipal hall nitong si Alice Guo nga. At ang uh, matindi pa dyan, doon sa unang Senate hearing na ginawa niya, uh, noong tinanong siya, madami siyang mga hindi alam tungkol sa buhay niya, mga simpleng tanong lang ay hindi niya masagot ng matino, kung kaya't nagkaroon ng pagdududa sa kanyang pagkatao at hinahalungkat ngayon ang kanyang personal na buhay. Okay, so itong si Alice Guo ay pinaghihinalaan ng madaming Pilipino na Chinese spy galing sa China na dinala dito ng uh, kung sino man doon, uh, presumably C C P, upang uh, mag-spy dito sa ating bansa, 'di ba? At uh, inilagay pa siyang mayor ng isang bayan sa Pilipinas. Napaka-outrageous ng, ng mga claims na ito na talaga namang uh, nag-grip sa imagination ng buong bansa. Pero eto, ibahin natin yung, yung ating content kasi madami nang nag-content dito sa, sa topic na to tungkol kay Mayor Alice Guo. Okay, so uh, madami na ang for most pe- for most Filipinos and even in national international news, napab- nababalita na rin tong si Alice Guo eh. And this story is also kumbaga so potent na even pop culture people are already talking about it. 'Di ba? Si Vice Ganda sa Showtime, meron silang <laughs> kamukha ni Alice Guo doon. 'Di ba? And uh, base dun sa mga sinasabi ni uh, Vice Ganda, alam niya nanonood siya ng Senate hearing. Okay? So kahit mga Hindi politically inclined na mga tao nanonood ng Senate hearing dahil dito kay Alice Guo. 'Diba? So this has become a pop culture phenomena in its own right. So, uh, bona fide, this is one of the biggest stories this year sa Pilipinas. Okay, but then again, like I said, madami ng mga tao ang convinced na itong si Alice Guo nga ay spy. Okay? Pero ako kasi, <laughs> medyo duda ako doon sa spy siya. Okay, sasabihin ko na. Pero ihiwalay muna natin yung personal na buhay ni Alice Guo doon sa kanyang Pogo Connection. Kasi yung Pogo Connection, tingin ko, may in- involved talaga siya doon. At kailangan talagang uh, halukayin ng uh, mga kinauukulan kung ano at gaano kalalim ang involvement ni Alice Guo doon sa Pogo at saka doon sa mga criminal activities, money laundering at saka kung ano-ano pang mga krimen na pinaggagawa nila doon sa Bamban. At the very least, naniniwala ako kay Alice Guo na dito siya lumaki until magkaroon ng mas matinding ebidensya. Okay? Yung kung meron siya mga criminal na activities, wala muna yon. <laughs> Kumbaga, ang pinapaniwalaan ko lang sa kanya, lumaki siya dito. Lumaki siya dito at itinago talaga siya nung tatay niya. Okay? As wild, as uh, unusual, as telenovelaic. <laughs> Telenovelaic ang uh, nakwento iyon, I think that is more probable as of the moment. Ang problema dito kay Alice Guo, kasi kaya lang naman uh, nahalungkat yung kanyang mga personal na buhay na yan, eh dahil nagka, nagkanda utal-utal siya sa pagsagot doon sa mga tanong tungkol sa identity niya. Okay? Uh, doon sa mga tanong ni Senator Risa Hontiveros about her birth certificate na parang uh, sino yung nanay mo? Sino yung, yung tatay mo? Saan ka pinanganak? Ganyan. Saan ka nag-aral? Hindi niya masagot ng matino. 'Di ba? Um, right now kasi, yung birth certificate, para sa akin ha, para sa akin lang naman, kung let's say meron kang kakilala na kababata mo, 'di ba? Uh, let's say twenty years mo nang kakilala. Kalaro mo 'yon nung bata pa kayo, nakita mo siya, nag-teenager kayo, maaring best friend mo pa 'yon, maaring kaibigan mo, 'di ba? Basta nakikita mo na totoong tao siya. O let's say kaibigan mo na lang para mas close kayo, 'di ba?
Tapos, noong mga after twenty years na magkakilala kayo, nalaman mo na yung kanyang, uh, birth certificate ay peke pala, na mali-mali yung nakalagay na, na tao doon. Yung nanay niya, hindi yun ang pangalan, yung nakalagay sa birth cert-, certificate, yung tatay niya, ganun. Mali yung mga dates and all. Pero yun yung birth certificate niya. Of course, magdududa ka rin. Pero does that erase his existence sa buhay mo, 'di ba? Kumbaga, just because meron kang nakitang papel na na mali-mali, ibig sabihin ba nun ay hindi na totoong tao yung kaibigan mo na yon? So parang ganun din si uh, Alice Guo, 'di ba? Kahit mali-mali yung nakalagay sa birth certificate niya, kung talagang lumaki siya sa Bamban, merong mga nakakita sa kanya doon. Merong makakapagpatunay na uh, totoong tao siya, na doon siya lumaki, that she existed basically, despite having a problematic birth certificate. Doon, problematic na dokumento. 'Di ba? So, common sense idea yon. Yun nga lang, ang problema, hindi ma-express nitong si Mayor Guo, hindi niya alam kung paano kukumbinsihin yung mga senador na tunay na tao siya despite having a problematic birth certificate. Okay, gets nyo na ba? <laughs> Diba? Okay, kaya ngayon, ito ang aking mga suggestion para masave ni Alice Guo ang kanyang pagkatao doon, at least doon man lang sa pagiging totoong tao niya na lumaki sa bayan ng Bamban, Tarlac at hindi siya parang singaw na umusbong na lang kung saan na dinala ng mga Chinese dito para mag-espiya. Kasi yun ang sabi niya, yun daw ang masakit sa kanya eh. Yun daw ang pinakamasakit na tatawagin siyang spy na hindi siya Pilipino. Di ba yun ang sinasabi niya na parang iniwanan na nga ako ng nanay ko tapos yung bayan ko, iiwanan pa rin ako. So ito, Mayor Alice Guo, makinig ka. Ito ang dapat mong gawin upang mapatunayan na ikaw ay tunay na Bambamenyo, Bambamenya, at lumaki ka dito sa Pilipinas at isa kang Pilipino. Okay, so ang una mong dapat gawin, ito kaya nga Saving Alice Guo. <laughs> Okay, at saka siguro maganda rin kung sakaling makita ng mga senators to. Just in case, di ba malay mo? Si uh, Senator Legarda, Senator Hontiveros, maaring mag, uh, ano siya ng mga cues dito. Okay, so ito, unang dapat niyang gawin ay Be totally honest about her family story. Okay? Kasi sa ngayon, ang problema, ang daming kalokohan basically nung tatay niya. Okay, let's just operate on the on the premise na nagsasabi ng totoo si Mayor Alice ha, na siya ay lumaki talaga doon. Okay? <laughs> Siyempre kung kung uh, sasabihin mo hindi siya lumaki doon, hindi ka naniniwala. Kumbaga kay ipuprove nga niya eh. Ipuprove niya, 'di ba? Hindi, let's say kahit hindi ka naniniwala, kailangan niyang i-prove. So ito ang mga dapat niyang gawin para i-prove. Okay? So kailangan maging honest siya doon sa kanyang mga sa mga storya ng kanyang pamilya. Okay, so ganito. Yung tatay niya, basically, um, yung mga kwento niya sa tatay niya, basically, ayaw niyang sabihin nung una. She was very reluctant because in revealing his father's uh, his father's treatment to her and also his father's uh, t- history about their family, although non-existent, 'di ba? Ay ibig sabihin nun, maghahayag siya ng mga kasiraan na tungkol sa tatay niya na ayaw niyang gawin, na very reluctant siyang gawin dahil sinabi niya nga mahal niya yung tatay niya eh. 'Di ba? Mahal niya yung tatay niya. Pero ang masakit na toto- katotohanan, kung totoo yung sinasabi ni Alice Guo, okay? Kung totoo yung sinasabi niya, base dun sa mga kwento niya, ang masakit na katotohanan dyan, eh, ikinahiya siya nung tatay niya. Kaya siya itinago dahil anak siya sa isang kasambahay. 'Di ba? Na hindi hindi natin alam kung ano pa, kung pinalayas ba yun nung tatay niya or what, 'di ba? Na parang hindi siya, unang-una, Chinese yung tatay niya, hindi siya Filipino citizen. Ang sinasabi niya, uh, yung tatay niya pabalik-balik sa China at saka sa Pilipinas. So, ito ang maaring kwento. Bukod dito sa kina Alice Guo, malamang may iba pang pamilya yung tatay niya doon sa China at nandoon ang tunay na legal family niya. 'Di ba? At hindi niya masabi yon na kami ay mga kabit lang. Kumbaga, kumbaga kabit yung anak siya sa kabit, anak siya sa kasi, kasi ang sama nga namang tingnan na ginawa, ginamit lang yung Pilipinas nung tatay niya para gumawa ng kalokohan. Ang ga- ganun lang ang dating sa akin ha. I'm not I'm not saying this is truth. Pero ang sinasabi ko, posible to. <laughs> Okay? Posible 'yun. 'Di ba? Na malamang meron siyang, it is uh, not beyond, it's not uh, unfathomable na maisip mo yon na maaring may ibang pamilya siya doon sa Pilipinas kaya siya pupunta dito. Ah, itong sina Alice Guo, mga anak niya lang sa labas. Okay? And uh, isa pa, yung kultura ng mga Chinese Filipino, iba din. 'Di ba? Iba yung kultura nila eh. Like I said, meron akong mga, yung best friend ko sa sa probinsya, Chinese yon. Chinese yung tatay nila, Pilipino yung nanay. And for the longest time, nung, nung kabataan namin, sheltered kids sila. Ang taas nung gate nila. Siguro kung may kakilala din kayong Chinese, you can relate. <laughs> 'Di ba? Lalo na yung mga taga-probinsya. Pati yung mga kamag-anak niya, ganun eh. Ang tataas nung gate, tapos hindi sila masyadong nakikihalubilo dun sa mga bata sa labas. Ako kasi nakikipaghalubilo ako dun sa mga bata, may nakakalaro pa nga ako sa ibang barangay eh. Sila, hindi. Hindi, pero kilala ng mga tao na nandun sila. Alam ng mga tao kasi meron silang construction materials na ano dun eh, gawaan ng hollow blocks, mga ganun. So, ano siya, sikat sila. Alam ng mga tao na may pera sila. 'Di ba? Alam ng mga tao na nag-i-exist sila. Although, hindi nila nakakahalubilo dahil yung magulang niya ay, kumbaga, mas gusto siguro ng mga Chinese na nandun lang sila sa loob. 'Di ba? Mas uh, mas intact. Um, noong natapos kami ng high school, saka lang siya nagsimulang lumabas. Uh, sumasali na siya dun sa mga liga sa barangay. Tapos uh, eventually, nag-college, nag-business na siya. Ngayon, kilalang kilala na siya dun sa lugar namin sa Laguna. 'Di ba? Pero nung bata sila, tinatago talaga sila. Which is the same pattern na ginawa dito kay Alice Guo. Noong fourteen years old siya, saka siya dinala dun sa, sa, sa farm at saka siya nakilala ng mga tao. Eventually, nung uh, medyo uh, naging uh, mas matandang teenager na siya, namimigay daw siya ng mga ano, ng mga ng mga karne doon sa kanila, 'di ba? Nagbibigay siya ng kung ano-ano. So nakilala rin siya eventually ng mga tao. Pero nung bata siya, talagang nakatago siya, which is very typical to a Chinese family in the Philippines. Kumbaga hindi lang sila yung ganun. Pero it is very unusual for Filipino families na ganun ang gawin. 'Di ba? And uh, maybe yung mga senators natin hindi na naiisip yun. 'Di ba?
Pwede rin kasi yun eh. Di ba mas likely yun? <laughs> Kesa biglang spy na lang siya. Di ba? Pag pinag-isipan mo. Although, hindi ko naman inaalis na maaring yung pamilya at erpat niya ay merong connection sa C C P. Pero yung idea na siya ay walang nakakakilala, na, na lumaki sa China at uh, ang sole intention lang para pumunta sa Pilipinas ay maging spy as a mayor, medyo mahirap paniwalaan para sa akin yun. Okay, so yun nga lang, yung mga sasabihin niya tungkol sa pamilya niya ay malaking kasari, ka, kasarian? <laughs> Malaking kasiraan sa pamilya niya, lalo na sa tatay niya. Kasi lumalabas na chick boy pala itong tatay niya at kung sino-sino ang inanakan. Yung mga sinasabing Sheila Guo at saka yung iba pang mga kapatid, malamang katulad din siya ni Alice Guo na hindi talaga legit na anak. 'Di ba? Meron akong nakausap na na yung isang Chinese friend ko, maari daw talaga na meron siyang, na may ibang pamilya si Alice Guo, ay yung tatay ni Alice Guo sa China. Kasi nung sina, nung tinanong siya sa sa Senate hearing, hindi siya ano eh, hindi uh, hindi daw siya sinasama sa China. Kumbaga nakakailang balik na itong si uh, anong pangalan erpat niya? Si uh, pangalan nun? Si Angelito Guo, 'di ba? Pabalik-balik siya ng China, madalas siyang pumunta doon, pero hindi siya sinasama, 'di ba? Uh, si Jian Zhong Guo, 'di ba? So ang hula, hula ko lang naman, baka meron siyang ibang pamilya doon. Yun, nandun talaga yung legit na family niya. Okay? And nakakahiya yun para kay Mayor. 'Di ba? Na sabihin niya doon sa Senado, sa harap ng sambayanang Pilipino, na kupal yung tatay niya. And masakit sa kanya yun. 'Di ba? At madaming skeletons in his closet yung tatay niya. Kaya hirap na hirap siya at very reluctant siyang mag-divulge ng mga ng mga details about it. And also, maaring hindi niya rin talaga alam kasi isa pang thing sa kultura ng mga Chinese, ng mga Chinese, pag meron kang patriarch na Chinese o matriarch, ibig sabihin yung tatay or lolo or lola or nanay na dominante dun sa pamilya, yun yung matriarch or patriarch eh.
Kumbaga kung, sa, kung anong sabihin nun, batas yun sa bahay. Pag kinwestiyon mo ang authority ng mga yon, mapapagalitan ka. At talagang takot ang lahat ng anak nila, lahat ng apo, takot doon sa matriarch. 'Di ba? Maaring may mga Pilipino na ganun din, 'di ba? May mga ganun din na Pilipino. Yung mga, pero prevalent ito sa mga Chinese na pamilya. 'Di ba? Na pag yung anak na yung tatay, hindi mo pwedeng suwayin yan, hindi mo pwedeng questionin ang desisyon yan. 'Di ba? At takot ang mga ang mga the rest of the family are scared shitless to confront them. 'Di ba? So maaring ganoon ang relation, relationship ni Alice Guo sa tatay niya. 'Di ba? May mga ganon talaga. And again, mas kapani-paniwala <laughs> yon kaysa biglang spy na lang siya from China. Okay? Yung spy ah, hindi yung uh, Chinese connection, 'di ba? Medyo iba yung spy dun sa Chinese connection. Okay. So, yun. Yung skeletons in his uh, father's closet is too much for Alice Guo to bear. Pero kailangan niya, para mapaniwalaan siya, kailangan niyang ma-express ito. Yung kung ano yung klaseng relationship meron siya sa tatay niya. Kung bakit takot siya. At yung mga potential na kalokohan ng tatay niya ay kailangan niyang ma-expose para maintindihan ng mga senador kung bakit siya ganun at bakit ganun kawirdo ang buhay niya. Okay, so next. <laughs> Ang haba pala nito. Siguro, uh, next episode na. <laughs> Yung kasunod. Okay, yung two hanggang anim to ha. Okay. So, yun muna. Paalam, paalam.